Good morning. Okay, may tanong po ang ating nating followers regarding po doon sa kanyang isang personnel na nagawa niya ng report. Ngayon, ano ba ang dapat gawin kapag ginawa ng report na insubordination ng isang security personnel sa kanyang detachment? Okay, siyempre alam po natin ang insubordination, napaka ano pong kaso yan. Kumbaga act ng isang security ang hindi pagsunod sa kanyang officer. Siyempre, tama naman siguro yung ginawa ng officer kasi hindi nga nasunod eh. Anong gagawin doon? Di ba? Siyempre, they have to coordinate daw sa agency and then, yun nga, pinagawa ng report. And as of now, eh, kung ibabalik ba sa detachment. Ang isa kasing ano dyan, ganito. Pag ginawa na kasi ng report, dapat hindi na binabalik sa detachment. Prior po sa aking pananaw ha, hindi ko sinasabing ito yung gawin din ng iba. Sa akin lang, kasi siyempre sa tagal na natin security industry, ilang dekada na, nakikita ko yung sistema na kapag ginawa ng report ng officer ang isang security personnel niya, nagkakaroon na yan ng gap. Di ba? Kasi hindi natin din alam yung attitude ng mga security guard. Di ba? Sabi niya, pag nakabalik yan, gagawa rin ng ano yan, ganito. Hindi natatakot na baka hanapan ng butas. Normal na yan eh. Di ba? Kaya nga yung mga officer dapat maging aware kayo sa mga ganyan. Kasi iyan ang sumisira talaga. Now, kung ibabalik yan at nagawa mo naman na ng report, siguro you have to coordinate dun sa next in line sa ginawa mo ng report muna to the agency. Ngayon, syempre, magkakaroon naman din ng problema yan. Baka sabihin, nagba-bypass. Yan. Dapat through channel. Kaya lang, sa mga tag-agency naman, dapat bigyan nyo ng mahalagang pag sabihin, ano natin, may term na ano dun eh, bigyan natin ng kaukulang pag-iimbestiga yung nangyari. Kasi hindi po pwede na ibabalik agad. Kasi ito yan eh. Once na kasi binigyan ng insubordination, ibig sabihin talagang negative na sa detachment yan. Hindi na nasunod. Ang mako-compromise kasi dyan, unang-una, yung detachment. Kasi ala na yan eh. Kasi ang insubordination, ilang beses na gawin yan, lalo pag ginawa na report din ng officer. Siyempre nakita na nila na ang ano dyan, magkakaroon ng problema kapag hindi na alis dyan, hindi na i-transfer. So kung sakaling ayaw naman alisin yung security na yan, maring mailipat na lang. Kasi kung ibabalik yan, ang magiging problema dyan, nagkakaroon na ng lakas ng loob yung guard na malakas ako sa agency. Hindi nila ako kayang alisin dito ng ganun-ganun na lang. Ganyan, eh attitude yan. Kasi bago naman, kasi ang tao kapag binigyan mo ng insubordination yan, attitude na yan. Napakahirap baguhin yan. 'Di ba? Kung ilang beses nang pinagsabihan, wala na talaga siya na yan. So sabi ko nga, 'di ba, sa mga vlog, there's a room for improvement. Maaaring hindi din sa detachment yan mag-improve yan. Or walang talagang improvement. May mga taong ganon na ayaw na mag-improve sa buhay. Yan na lang sila. Hindi natin minamaliit kasi may hangganan din ang pag-ano ng mga officer. Kasi ang command responsibility ang mabigat. Ngayon, kung ibabalik dyan, sir, prior sa tanong mo, Ang gawin mo, kung di ka makadirekta sa agency o sa may-ari talaga, gumawa ka rin ng report, i-attach mo yung copy to the management. Kasi kung ano mang mangyari sa detachment, ang i-inform mo, sila ang mananagot. Kasi i-transfer mo na yan eh. May possibility, may mangyari uli dyan na mas mabigat. Paano kung buhay ang makompromise? Di ba? Siya mismo. O, di, ang laki ng problema. Yun, magkaroon ka din ng ano, kasi i-assist mo yan. Kasi ibabalik sa'yo ng agency yan kapag ka hindi mo na-handle ng maayos yan. Command responsibility. Kaya dapat ipagpukpukan mo yan na huwag pabalikin yan dyan kasi ikaw ang madadamage dyan. So, gawin mo, gawa ka ng report, ipasa mo sa management, natural client yan eh. Kasi whatever it takes, client ang magsasuffer dyan pag nagka-problema yan. Di ba? Pangalawa na sa agency, lalo sa agency ngayon. Nagkaroon ng ano eh, siyempre sa mga agency, aminin na natin, may mga bata-bata system, palakasan system, normal yan. <laughs> Hindi na yan sabi may itatago pa. Maging realidad tayo sa buhay. Ang aim lang natin dito to work hard for our family. Hindi naman tayo habang buhay na andito tayo sa trabaho natin eh, na nasa agency tayo eh. Hindi natin dinadown ng agency. We have to protect the agency. Kaya nga tayo nagtatagal sa agency eh. Di ba? Ang pinaglalaban lang natin dito or binibigyan ng puntos is yung ano yung violation. Ano yung mangyayari. Hindi lang sa kanya eh, paano kung laki ng damage? Pati lahat ng securityguard natin na damay, natanggal lahat dyan. Di, ang laki ng problema. Saan dadalhin ngayon ng agency yan? See? So dapat pag may mga ganyan, automatic, wag nang ibalik. So kung hindi babalik man yan, yun ang aking maisasuggest ha, base sa aking pananaw lang to, hindi ko sinabing gawin po natin, ano, yung mga nanonood ng aking vlog, ibig sabihin, kumunik ka kay client, sa management, ipaliwanag mo na whatever happened, ma'am or sir, sila yung mananagot niyan, hindi ako. Kasi binigyan ko na yan ng insubordination na hindi talaga sustainable yung kanyang work.